Inatake siya ng stroke ng tanghaling tapat. Naging inspirasyon ko, syempre yung pamilya ko. Yung mga anak ko, tapos syempre yung asawa ko. Pinapakita ko rin sa kanya kung gaano ko pa rin siya kamahal before. <laughs> Ay, naiyak tuloy ako.
Hindi.
Hi! Ako si Cheryl. Since 2019 ako nag-start na mag-Grab. Dati kasi taong bahay lang ako kasi si husband naman is may trabaho, nasa barko siya. Nung una kasi, pinasok ko lang atong sasakyan para syempre alam namin na kahit paano may dagdag kita sa pang monthly. Ngayon nakakuha ko ng driver, siya yung pinasok ko. At the same time din naman, nagpa-part-time ako. Ngayon, nung pa-part-time ako, yung si driver naman din is nakakuha na rin ng sariling sasakyan.
Oo.
Kaya ako na rin yung nag-push kasi may one time na kumita ako na nalakihan ako. Kaya sabi ko, ay malaki nga pala kinikita sa Grab. Kaya yon, nagtuloy-tuloy na ako magbiyahe hanggang ngayon. Ako na yung humahawak ng sarili kong sasakyan.
Hmm.
At na-provide ko rin ang aking sasakyan dahil sa Grab.
Aba, pambihira.
Sa totoo before kasi is, syempre wala tayong kakompetensya. Halos Grab lang din.
Mm.
Yung kinikita namin dati siguro sabihin natin ang pinakamababa mo ha, sa 8 hours nakukuha mo na yung kaya mo na mag-boundary doon, kaya mo na may pang-uwi.
Mm.
Yung dati ha, pero sa ngayon kasi yung 8 hours hindi na kayang bumiyahe. Kailangan more than 8 hours ka na nasa kalsada. Yes, full time ako. Dito ko kinukuha lahat ng expenses ng pangangailangan namin. Kasi bilang Grab driver, syempre unang-una hawak mo yung oras mo. And then kung halimbawa, kung yung gusto mong malaking kita, kailangan talaga is habaan mo yung oras mo. Kaya yun din ang gusto ko na na-adjust ko yung kinikita ko. Tapos, yun, napoprovide ko yung sa pangangailangan namin. Malaki nakuha na tulong sa akin ng TNVS Grab. Bilang isang Grab lady driver, unang-una, naging bihasa ako sa kalsada.
Mm.
Kasi dati is talagang pumasok ako sa Grab, ang alam ko lang puntahan is yung alam ko lang na area. Pero nung naging Grab driver ako, napupuntahan ko na lahat kung saan ba ako iba to noon before, talagang kinukuha ko. Minsan nakakatuwa kasi alam mo yung nandun ka lang sa area na alam mong lugar, tapos mapupunta ka sa iba, mapupunta ka rin sa mga ibang lugar na ay, ganito pala ang itsura ng ganitong, halimbawa sa mga subdivision, napapasok mo yon. Kumbaga, ang laki ng tinulong sa akin bilang isang Grab driver.
Nung una kasi nag-aaral lang ako na ano, atras abante. Siyempre, hindi naman talaga ako serious na nag-aaral dahil si husband is marunong naman din mag-drive. Hindi pa ako ganong kagaling, napapatakbo ko. Pero yung one time kasi na naitakbo ko yung sasakyan dahil sa husband ko dahil inatake siya ng stroke ng tanghaling tapat. Ako ang nagtakbo sa kanya, the time is tanghaling tapat eh. Basta pinatakbo ko yung sasakyan. Ang kagandahan kasi is katanghalian tapat nung tinakbo ko siya sa hospital. Ayun, doon ako natutong paandarin yung sasakyan na medyo malayo. Mula sa bahay hanggang sa hospital, dinala ko siya doon. Dinala ko siya sa public kasi that time is, yun naman yung medyo malapit. Siyempre, medyo mura. Tapos, nung pagdala ko doon sa public na hospital, sabi ng mga nurse doon, wala yung doktor. Ang ginawa nila is, thankful ako kasi pagdating ko doon sa hospital, gumamit ng ambulansya papunta sa La Salle. Kumbaga, nai-provide ko yung asawa ko na maitakbo sa sasakyan. Yun yung una kong pagdadrive ng malayo dahil naitakbo ko siya sa hospital. Tapos, ayun, naging training ko, La Salle, tapos sa bahay kasi, sa bahay, tapos sa La Salle Hospital, therapy niya. Pagano ng pagano niyang ano ko sa kanya, ginagawa ko sa kanya. Ayun, hanggang natuto akong mag-drive, bahay, La Salle Hospital. Hanggang nung nalaman ko, umuunti-unti-unti na ako. Doon ako natutong mag-drive. Tapos, after 1 year lang noon, naipasok ko yung sasakyan ko, nilakasan ko na yung loob ko talaga na bumiyahe sa Grab. Ayun, sa awa ng Diyos, hindi talaga ako ganun kagaling, pero yun, na-experience ko yung pagbibiyahe ko ng ano, na doon ako na naging nahasa sa pagdadrive. Kasi sa akin naman talaga is, bilang driver nga ako, sarili ko tong sasakyan, nabayaran ko siya. Ito ang mas ano sa akin kasi sa totoo, hindi ako nakapag-ipon. Kasi yung kinikita ko is para lang talaga sa pamilya ko. Yung apat ko is, ang anak ko is apat, napapag-aral ko sila. Tapos si husband is, nabibili ko yung gamot niya kasi na-stroke nga. And then, yung mga parents ko is nasa akin. Ito nakakatuwa eh. <laughs> Kwento ko lang sa inyo. Before kasi sa atin mga Grab driver, bihira ang babae.
Ah.
Bihira talaga babae. Minsan may pasahero na magugulat, babae ang driver, tapos meron kasing pasahero din na sa likod umuupo kasi naiilang sila sa ano, sa tawag nito, sa pagbabae ang driver.
Hmm. Hmm.
Yun, may time nga na gano'n na gugulat sila. May time pa rin na hindi ko makakalimutan.
Yun.
Eto tungkol sa ano, isang pasahero, di syempre nga babae ako. Sabi niya sa akin one time, "Ma'am, bakit ka nag Nagda-drive, nasaan ang asawa nyo? Ayun, nung sinagot ko siyang ano, na-stroke, ayun, medyo nagkalma siya nung nalaman nilang stroke si husband.
Hmm.
Kaya minsan nagtatanong nga sila kung bakit ako ang naging driver kasi nga si husband is wala na trabaho. Kasi siyempre sa gabi naman talaga is meron talagang sumasakay na ano, na may mga nakainom. Minsan di mo maiwasan talaga na may pasaherong ganun. Minsan naman kasi pag nakikipag-usap naman yung mga ano, kailangan mo lang din silang ano, sabayan lang din yung mga nakakainom. Pero sa pambabastos wala kasi syempre unang-una kapag nabastos tayo ng ano, na pasahero, pwede natin i-report sa Grab eh. Yun yung kagandahan nun eh.
Hmm.
Kaya nung kahit umuwi ako na madaling araw, minsan taga Cavite kasi ko, umuwi ko ng 2:00, feeling ko safety talaga ako sa Grab. Kasi syempre, in case na may mangyari sa akin, on that time is duty naman ako, alam ko naman na hindi nila ako pababayaan. Kaya malakas ang loob ko.
Yun.
Bilang housewife, okay naman kasi yung asawa ko naman is sabihin natin stroke, pero nagagawa niya pa rin yung dapat na ako rin ang gumagawa sa bahay kasi nga ako yung nasa labas, ako yung bumibiyahe. Most of the time nga lagi akong nasa ano eh, nasa kalsada eh. Siya yung nag-aasikaso sa anak ko. Naging inspirasyon ko, syempre yung pamilya ko. Yung mga anak ko, tapos syempre yung asawa ko. Pinapakita ko rin sa kanya kung gaano ko pa rin siya kamahal before. Ay, naiyak tuloy ako.
Hindi.
<laughs>
Kaya lang yan, ano?
Ayun, kasi kahit na dumaan kami sa hirap, talagang hirap.
Hmm.
Unang-una financial, pag-aasikaso. Ayun, nakasurvive kami. Lumaki na yung mga bata kasi dati kasi nagagrab ako. Ang anak ko is 1 year old pa lang that time. Ngayon is 7 years old na yung anak ko. Ang hirap talaga dati. Ngayon medyo syempre lumaki na yung bata.
Hmm.
Magana yung feelings. Na-survive ko lahat yung mga naging problema ko dati na sa pamilya ko na napakahirap kasi bagong panganak ako before is na-stroke si husband. Kaya lahat kumbaga na ano ko na survive ko 'yon. At dahil na rin sa pagbibiyahe ko, minsan syempre malungkot yung buhay ko. Hindi naman sobrang lungkot, kumbaga may problema. Pag nasa biyahe ako kasi, nakakapag ano ko eh, nakakahalubilo ko ng ibang tao, nagkukwentuhan ako sa iba, nare-release din yung ano, konting problema ko sa bahay, yung bigat ng problema ko. Minsan makikita nila sa mukha ko na masaya ako, pero pag once na nagkukwentuhan na yun, medyo may time na Magtatanong kasi sila kung nasa si husband yan. Medyo lumulungkot yung buhay. Pero yun nga, nadaanan ko na yon, na-survive ko na yon yung ilang taon na yon. Ngayon is medyo, as in, okay na ako. Na-survive ko na. Payo ko, mga lady drivers, tiyaga lang talaga sa biyahe. Yun lang naman yung pinaka-ano natin, kailangan matyaga tayo sa biyahe. Tapos, siyempre kinaya ko, kaya nyo rin. Tsaka hindi na uso yung trabaho lang ng lalaki, is sa lalaki lang.
Ayun.
Ngayon para pwede na rin kahit babae. Tsaka kung kaya nyo naman talaga, di mag-Grab driver na rin kayo.
Ayun.
Kinaya ko nga, di ba? Hawak nyo pa yung oras. At saka marami na babaeng driver ngayon, hindi na ano, hindi katulad dati. Ngayon talaga marami na, may mga grupo na nga eh. Kaya, yun, lakasan lang din talaga ng loob.
So ayun lang ma'am, maraming maraming salamat sa iyo ma'am sa oras na ipinahiram mo sa akin kay sir. Sir, okay lang sir? Kay sir, Mr. ni ma'am. Salamat ma'am.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you po sa oras mo at God bless po sa iyo at ingat po kayo palagi.
Thank you.